Ay, miss, may hinahanap kayo?
Hello. Um, saan ba yung...
Ay! Ano yung ginagawa niyo?
Pre, nagkakasiyahan na kami, pre.
Oh, sige, doon na, doon na, doon na, doon na. Sige na, doon na.
Tayo na, umiinom pa kayo.
Ay, miss, anong ipaglilingkod namin sa'yo?
Magandang araw po.
Magandang araw din.
Tatanong ko lang ho sana kung saan yung barangay hall nyo kasi gusto ko makausap yung barangay captain nyo.
Oh. Ay, sakto, miss, dito yung barangay namin. Oh. Yes po. Tara, samahan ka na namin.
Ah, sige.
Tara, tara.
Salamat.
Dito.
Happy birthday na lang sa nanay mo, ha?
Thank you.
Uy, yan pala si Kapitana.
Hoy!
Hello, Kapitana.
Kayong dalawa, di kayo nagtatrabaho. Nakakita lang kayo ng babaeng maganda.
Hinahanap po kasi kay Kapitana eh.
Ah, nahanap ako, di ba?
<laughs> Oo po, Kapitana.
Andito na ako! Layas!
Sige siya na po. Tara.
Ano ba may paglilingkod ko sa inyo?
Magandang araw ho, Kapitana. Meron po kasi akong hinahanap na tao. Baka lang matulungan niyo ako. May mga gusto kasi akong malaman tungkol sa kanya.
Hmm. Ay, taga rito nga ho itong lalaking to, pero sino ho ba sila? Alam nyo kasi, bilang kapitana, hindi ako basta-basta nagbibigay ng impormasyon. Alam niyo naman, may data privacy na ngayon. Pakahirap mademanda. Mm-mm.
Opo, naiintindihan ko po, Kapitana. Kaya lang hindi niyo ata nabuklat na maayos yung dala ko sa inyo.
Init dito, no? Baka umitim ka, ang puti mo pa naman. Ka, doon tayo sa loob. Hmm? Halika. Mag-usap tayo doon. Okay, dalawa lang tayo. Pagtimpla kita ng juice. Kasexy mo naman bata ka, no? <laughs> Dito, kaliwa, kaliwa. Oo, kaliwa. Diretso ka lang, diretso lang.
Magandang umaga sa inyo. Eh, maganda akong balita. Resulta po ng D N A test nyo ni Elias. ninety-nine point nine percent na match ang D N A ninyo.
Anak ko nga siya. Anak ko si Elias Guerrero.